Uy. Oh, busan, busan! So good morning guys. Uh, kamusta po tayong lahat?
Shadow for the win, nagpangit shadow for the win na nakita.
Happy New Year. Happy twenty twenty-five.
Katawa nagpay.
Naging
Eh, kasama natin si Jude, si Lexus, si Jasper, saka of course ako, Fishing with Bry.
saan baka nasa balyamon. Baka sa balik kastahan na.
And try natin mag-fishing dito sa may malapit sa may Port Irene guys.
Hindi kanya natin di nagtuna.
Dito lang malapit sa amin, yung sa bayan lang. Quick fishing lang, half day. Ano, um, try lang namin yung spot ni Jude na ano, pinagkukuhanan ng talakitok yan kung matsambahan namin guys.
Nagpakas tayo basit mo ka?
Pero dito pala ka
Mm, yung setup natin is ito pa rin, yung cangkek na eight auto na lang lang, saka vanford na two five, zero point eight na duel, saka yung door natin is kay Boss G.
Di ko matibalbala. Ano?
Bangon na ito, nilala ko na ito.
Mga pala ko man, katilak ko.
Pan nyo guys at ano, update ko kayo mamaya pagka ano, peace be with you.
Tuloy.
Ugot pa lang.
So ayun guys, ayun. Punta tayo sa spot, medyo
Papanda mo di spot ugo.
may barko dito guys, oh, na ano, na nasadsad nung bagyong Marce.
Ito ay, ito yung talakito ko.
Kung sino si kung ano, kung sino man daw ang makakapagbalik niyan sa dagat, may ano daw, may karag, ano award. Yan oh. Barko guys, yan. Nasadsad nung bagyong Marce yan.
Sabi ko lang daily.
Daily daw five thousand kung gagalaw daw yung barko.
Irahin nyo lang.
<laughs> Hilain lang. <laughs> Grabe naman.
Grabe naman.
Wag naman.
Hindi dapat nagdadakot dalawa, tulak nila kapag sa asin naglangoy-langoy.
Ay. Yan na minsan. <clears throat> First cast natin guys, ano.
Bago pa lang tanong.
Babaw ka rod. Apan nakit di, nag-ispatak ti din. Ano ba yagin? New binak pala di. twenty ninety, ah, twenty twenty.
Ganong Glenn, kanain pagpipili.
Nita?
Oh, nag-iikis na nga rin kasi kami mga badukter di pala sa bangan.
Hmm.
Kadugay maala niya, kadugay na dito yung spot ita.
Apa gikis da? Ada malala da?
Kangket pa lang yung L S R D D.
Kangkek? Ay, di ko awin. Aji nangisit.
Kaduno set up na aja yun.
Aduh.
Ilan niya nabalda man eh.
Cus, wag ah.
Ito yung baga sugat.
Alam dito na eh.
Dalam samutin.
Babaw na.
Kaliblibig pa mo.
Babaw. Ay, pa.
Hey.
Hmm?
Trespass, no, kinana, rampan. Kaskas ni Jay Kintor, kunana, di abay yo.
Aha.
Oh, magakas ka nga ron, dito yung atab. Nialam ito, ragan.
Awan. Aragan ah.
No, ay si Jay Borde, ninong Jay.
Hmm. Aragan. Ayan guys.
Ako lang ta.
Hmm.
Eh, pwede tayo. Strike.
Di ba ito dyan nagkwanta idin? Hindi na pantay nagkwanta ni. Tumandaan na niya. Eh guys, may mga kasama tayong ano dito. Dalawang anglers din yan, no. Mga newbie daw sabi ni Jude. Mga pinsan ata niya yan. Oy! Oy! Oh! Hook! Eh, yun oh. Nag-spot na tayo dito ng ano, mga newbie pa tayo eh. Matagal na. twenty twenty-one ata. twenty twenty. Mga ganun. Pero nung kalaunan may mga ano, may namamana ganyan na may mga nag, ano dito. Naglalambat na dito. Nag ano na kami, naglaylo na kami dito. Baka sakaling makita ng trevally. Oy, mamaw! Mamaw na si Jasper guys.
Laki ko kata ko lang ko.
Meron na guys. Nakadali na si Jasper. Oh. Mamaw na yan, Gar. Okay. Kaya mo na yan, Gar. Go, Jasper. Go, Jasper. <laughs>
Try ko kawitan na.
Okay. Go, Jasper. Kaya mo na yan, Gar. <laughs> Ala! Kinantsawan niya ako nun, ako naman. Kaya mo yan!
Oh, wala na lang.
Kaya mo na yan, idol. Woohoo! Baka, ano yan?
Dadat kami nung.
Ha? Uy. Okay, wait lang. Lap lapitan kita, idol. Malakas na yan, ah. Oh, jagera na yan. Kaya mo yan, trevally yan, trevally. Kailangan tulungan kita. Tinulungan mo ako ng ano eh.
Ah.
Tulungan naman kita ngayon, Gar.
Come on, hook, please.
Galingan mo yan. Eh!
Hey, hey, hey!
Eh! Eh! Lapit, lapit. Ibaba mo konti. Ibaba mo konti yung rod mo.
Humihila pa siya. May magit na.
Humihila pa. Ayan guys, ito na. Abangan natin dito guys. Sige.
Patay na pala ito ay kung Ano, may dumak. Up, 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 up.
Eto na guys. Kunin natin. Sige lang, i-ano pa ba, ilapit mo pa konti. Andiyan na yung leader line. Nakita yung leader line. Kita ko na, nakita ko na.
Ah, ano naman, napigsa. Kadagero yan.
Baka jagero yan.
Kapag ko ah.
Tayo ngayon yung ano guys, tayo yung nadali.
Opo.
Sana? Labo kasi ng tubig, mga idol. Ano, tira leader line nan?
Oh, pigsa ba lang yun?
Kaya na pa eh? Kaya niya pa, kaya niya pa. Ay, kaya niya pa. Kaya mo pa pala. Mahihi. Ayan na oh, malaki guys. Malaki gar, ayan oh. Kita ko na gar. Ayun.
Lang lang lang.
Wait lang, wait lang. Wait lang, manhook.
Kumanhok, kumanhok.
Manhook.
Up, up, up.
Magkang manhook, idol. Sana? Di ko makita kasi malabo yung tubig guys. <clears throat> Ayan oh, malaki, malaki, malaki. Oh, wait lang, wait lang. Uy. Oy. Wait lang, wait lang, Jasper. Wait lang, deng. Taas mo konti, ilabas mo konti. Uy, up, up. Wait lang. Uy.
Oh. Gay, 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 gay. Pagkamanhok.
Woohoo!
Baka jogero yan!
Baka jagera yan! <laughs> Lucky guys. Oh.
Yubon mo nung, nangagkasya ito dito.
Mhm.
Mga jogero yan!
Mm. Yo, J T yung nakadali guys. Oh. Sana all. Oh. Sana all guys.
Mga jogero yan!
Baka Jasper yan. Oh. Lucky din guys, oh.
Mama, uga!
Ano to, ah, uh, trevally. Good size na trevally guys. Mga ano, magdadalawang kilo siguro.
Yubon mo nung.
Dalawang kilohin. Uy, muntik na palang.
Yubon.
Aray ko, ang sakit pala yung ano nito, hasang niya.
Yubon mo na. Ito na ito eh.
Oo, lubog natin. Ako, ako.
Oh, kistan. Ni, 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 ito.
Ako na mag, ako na magpupo.
Nay, dandan ni ani.
Ang dani garud.
<laughs> Okay.
Dani, yuhok mo, ay kwan mo. Dali guys.
Iyubon mo nga.
Yubon natin to.
Ada, da, kadua na nung.
Baka G T yan.
Tatatay ko na. Up.
Giant trevally yan. Laki.
Woo!
Dalawang kilohin. Nih, gore ka.
Up, baliktad. Ayan na.
Oh, ito.
J T tackle for more. Up, up.
One more, one more.
Kamay, kamay.
Uy, lumaki yung alon. Oh, ako mo, ako muna magdala.
Yun!
Kasi may lock dito sa ano ko yan, baywang ko yan. Ay, sana all. Baka J T yan. Yan guys, sana all Jasper.
Jagero yan, baka jagero yan.
Baka Jagera yan. Shout out sa mga hindi sumama. Okay.
Tatay na pala susuotin no.
Ay, banbanatan nan. Tayo naman, tayo naman. Dali din tayo ng kilohin. Dalawang kilo siguro yan. Ayan o. Why? <laughs> Na-shoot? Na-shoot ka, gar. Hala? Sino tayo? Kakas di dyan. May nagkakas doon oh. Mag-isa siya. Who you? Gar! Fish on! <laughs> Fish on to you. Come on! Pagbigyan nyo naman kami. Isa more, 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 more pa. Baya.
Kinadala to. Pero nagbulag. Legis ka lang kuman.
Leggings ka kami na. Ang lamig. Ay, malamig.
Sayang yung madawin ni Jude.
Pugsat. Uy, mamaw na naman. Mamaw? Ha? Mamaw na naman guys kay Jasper. Woohoo! Woo! <laughs> An!
Magkakta nga.
Wait lang, wait lang. Ah, butas ito. Saan na naman? Wait lang, wait lang ha. Guys, tulungan natin si Jasper ulit. Yeah! <laughs> Ha? Pugsat? Uy! Uy! What? Ha? Apa din binira?
Ha? Ano?
Ako binira?
Tinuwid ko. Tinuwid na mo pati nga.
Sheesh! Sayang. Pugsat! <laughs> Sayang. What?
Lalo na.
Sayang, gar.
Ano ito? Ito lang nung ito ito lang.
Hindi ka makita kami dalo yun.
Sayang.
Sayang talaga. Ni.
Sa pulit na lang dito.
Ah?
Sa pulit na lang.
Nag.
Oh, na grid line.
Sapol-sapol da? Ah?
Na grid line.
Red line na ta. Ay sagod.
Di.
Ay dito guys.
Sugat yung kamay ko ah. Sakit. Uy. Oh, pusan! Pusan! Ow! Woo! Pugsat!
Cut!
Pugsat! Woo! Sheesh! Wow!
Woo! Sayang!
Awan, nyabot na dagos. Paunog na dagos.
Ikaw na dago to eh.
Pugsat ay yung. Oh my goodness! Woohoo! Oh! Pigsa okers na. <laughs>
Adukat to eh, pakasita lang nino.
Lakas guys. Lakas. Oh, tiks na yon. Sakto yung ko na kaya datang red to sango ko na ko.
Tandaan lang na bulan daw, basta January ka, hanggang February tayo daw.
Sayang naman. Paunog na mate. Paunig. Bigla paunig. Toy, diretso ate. Okay ate, diretso. Wala akong leader line guys. Nakalimutan ko sa bahay. And guys, katatali natin. La, ano da, da tayo dito? Oh, mag ano, nag-adjust tayo dito. Para ano, abutin natin yung pinaka-reef niya. Wala, mahirap. Ipinapasok agad sa ano eh.
Lalim ba no?
Ha?
Ito eh, ang magmagnat ko ah.
Apay?
Lalim ito.
Oh, G T yung kumagat guys.
Hindi kaya sa
Ay, G T. <clears throat> G T yung kumagat. Cast na tayo ulit guys. Ay. Ba yun? Palubog pa yun eh.
Ayun mga master.
Ay, doa tagisa taan na puksat yo.
Tapos na yung quick fishing natin.
Ano oras na lang na? May isa.
Hopefully makaka layo tayo next ano, next fishing natin. Ano lang to, mga two hours lang tayo, no? Mahigit three. two to three hours.
Sino mata na ito?
<clears throat> Isa lang yung nadali, yung kay Jasper lang yan, sana all. Napakagatan tayo kanina ng mamo kaso wala, hindi. Pati si Jasper nakawala din. Sayang yung dalawang ano, patakas natin. Pangsabaw sana.
Anak ko man ay paklod tatay, tapi ni
First G T sana natin yun. Kay Jasper lang yung pinalad, sana all. Jasper dyan.
kay Jude, kamusta kay Jude?
Kay Jude sa kasi Lexus, ewan ko kung anong nakuha nila. Hanggang sa susunod na video ulit guys. Ayan. Update ko kayo pag uh, ano. Stay tuned lang and God bless. Peace be with you and peace out.
Manokilo at lo.